Nyo sa panyaga kagina?
Kanamit gid.
Mayo gid.
Kamo ya.
Mayo gid, thank you.
Mayo gid namin.
<laughs> Ngaa pag-ano niyo haw?
Ha?
Ngaa pag-ano niyo haw?
Pag ano man.
Pag ano pagkaon.
<laughs> Ikaw ya, Jackie, ah.
Ano?
Okay man ang paglagaw mo sa bukid, kabalo nang ginikanan mo?
Ha?
Ha, Jackie?
May namang ansa, di ba may namang ansa?
Mangkot abi si Garfield. Oy, Garfield. <laughs> Tapik-tapik ka lang.
<laughs> Diyos ako, aday mo.
Ikaw ya, Ann. Kabalo to si Nashi sang ginapanghimo mo.
Ikaw ka ba subscribe nga si
Ikaw ya.
Kabalo mo sa Facebook.
Siya, oh.
Thank you gid.
Sure, sure. Ikaw ya, kabalo to si mama mo?
Oo, inang siya kay malangin. Sa balay ni Lola ni Jackie.
Hindi ka gani katulog kay Miss Batuigas.
<laughs>
<laughs> Ikaw ya, Ann, didto ka man matulog? <laughs> May bakante pa to kuno nga kwarto. Igabaton, di ba, subong si Miss? Makadto ta subong sa future.
Ay, ako sa ay
Sa present.
Island spoon? Kutsara?
Oo, kutsara.
Hindi, tinidor.
Tablespoon.
Si Jackie kung maka-joke daw tuod-tuod. Say hi to the camera.
Hi.
Hi, camera.
Say hi to the camera.
Say hi to the camera.
Nagkalataktak ang cellphone. No, kagina pa man ni sila, naabtan man sila gyapon. Ano sila kagina pa gid ni sila ya. Say hi to the camera. Oo, sila na kagina. Ari na ta subong sa San Dionisio.
Add ko na, Christian Joseph Sunday, thank you.
Ano, liwat ta?
Christian Joseph Sunday, yan.
Okay.
Add mo, thank you.
Kamo ya.
Tricycle.com.
<laughs> Maka-joke lang si Jackie, daw tuod-tuod.
Grabe ka gid.
Ikaw ya, Ann, punchline.
Pick up line na, pick up line, pick up line.
Pick up line.
Ba?
Damo pick up gali niya.
Doggy ka ba?
Bakit?
Doggy na mo, sura mo.
Ay, ako na, wala ako na ano sa imo. Nag-send ko na sa imo, di ba?
Wala.
Tawa ta sa joke ya.
Halaman ka ba?
Ano?
Halaman ka ba?
Bakit?
Kasi yung paa mo puro ugat.
Aha. Ikaw naman, Ann.
Hindi ko.
Nga, ti say hi to the camera. <laughs> Dako kamot mo, Ann.
Maleta ka ba?
Bakit?
Maleta ka ba? Sige, panghimos na ka, pwede ka nakalakad.
Tawa, tawa, tawa siya joke.
Lipay, lipay ko ba? Ikaw ya, Ann. Ano imo ya, Ann?
Wala.
Nga wala.
Nanay na yung may anak ko.